Ayon sa chika, walang piyansa, hindi hahayaan na makalaya ang kapatid para magbago ito. Kalat na kalat sa social media na noon pa man ay madalas sa kasino ito. Ilan beses nang pinagbabawalan pero patago pa rin ginagawa ang pagpunta roon para maglustay ng pera ni Kimmy. Mas maiintindihan siguro ng iba at hindi big deal kung sariling bulsa niya ito kinukuha at hindi pinagpapaguran mismo ng kapatid. Karma is real, pagbabayaran ang ginawa. Samot-saring pahayag naman ang kumakalat mula sa mga netizens ayon sa kanila. Kawawa naman si Kimmy. I remember her interview na sobrang hardworking niya. Madalas na lang siyang kumain sa sasakyan na mag-isa. Tapos lolokohin lang na mismo ng kapatid. If ever man na totoo ang chismis, napakasakit nga. Hindi ko mapapatawad yan kung mahal mo ang iyong kapatid. Hindi ganyan katigas ang ulo mo. Kumayod ka sa iyong sarili. Huwag idamay ang sariling pera ni Idol. Nakakasama lang ng loob iyan. Ayon pa sa isang komento, kawawa yan si Kimmy. Talo na nga sa love life noon, pati ba naman sa pamilya. Sobra-sobra ang binibigay na sakit sa ulo. Parusahan ang dapat parusahan na magtanda. Huwag na sana basta makalaya iyan para walang problema si Idol. Ang mga kumakalat patungkol kay Kim Chiu at Lakam ay true na true kalat sa social media. Nawa malagpasan ng aktres ang mga kinakaharap na problema. Anong sa inyo rito?